Sinimulan na ng Senado ang investigasyon nito kaugnay ng lumubog na oil tanker sa karagatan ng Bataan na nagresulta sa malawak na oil spill. Sa pagdinig, sinabi ng may-ari ng oil tanker na prioridad muna nila na masipsip ang nasa higit 1,000 pang litro ng langis na lumubog na barko bago iproseso ang pagbabayad sa danyos na hinihingi ng mga apektadong lokal na pamahalaan. At para sa karagdagang detalye, balita tayo mula kay Mean Corvera. Mean.
Wedge Ali, aminado ang may-ari ng lumubog na MT Terranova na may nangyaring oil spill. Handa naman raw silang magbayad pero sa ngayon, uunahin daw muna ang pag-salvage sa naturang barko para mai-save pa yung mga langis na nanatili sa loob ng naturang barko. Handang magbayad ang kumpanyang may-ari ng lumubog na MT Terranova na nagresulta ng oil spill sa Bataan, Bulacan at Cavite.
How he will settle the responsibility of this oil spill.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Environment and Natural Resources, sinabi ng legal counsel ng Porta Vaga Ship Management na may insurance ang lumubog na barko na abot sa 6 na milyong dolyar.
Ma'am, when we went to Cavite and when we spoke to Bataan last week, I was with that team, and we were explaining to them that first of all,
Nakikipag-usap na anya sila sa mga apektadong local government units gaya ng Bataan at Cavite at isusunod na ang iba pang LGUs.
ma'am, when we went to Cavite and when we spoke to Bataan last week, I was with that team, and we were explaining to them that first of all, there will be a, how to call this, checking of what LGUs were affected and how many. And then also in Cavite, we met with the governor and we explained the protocol about doing a survey of affected LGUs.
Pero bago maproseso ang bayad sa mga apektadong residente, tatapusin muna ang pagsipsip sa 1,400 na tonelada ng langis na nasa loob pa ng barko at pag-salvage sa MT Terranova. Sa datos ng Senado, abot sa mahigit 42,000 na mga mangingisda ang apektado ng oil spill.
The challenge is how to get it out safely without causing any more.
So how
I'm not denying that there was leakage, but the 1,400 tons is still on board the ship.
Ibig mo sabihin, August, ano na, hindi nyo pa alam kung anong nangyari.
Nakastigo naman ng mga senador ang Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority dahil 3 linggo matapos lumubog ang barko, hindi pa tapos ang kanilang investigasyon.
In fact, nalaman namin to sa press release.
Yan ang dahilan kaya hindi pa makapagsampa ng kaso laban sa may-ari ng lumubog na barko.
The point here is, we're trying to determine the liability of your ship owner. Ang pinag-uusapan natin dito, ano yung pananagutan ng Terranova?
This happened in July 25.
Isang barko.
Ha? Ibig mong sabihin, August ano na, hindi nyo pa alam kung anong nangyari. In fact, nalaman namin to sa press release, hindi galing sa inyo. Very quiet kayo eh. Dapat sabihin nyo sa amin yung totoo.
Ang tubig yun.
Ipinasubpoena naman ng Senado ang may-ari ng dalawa pang oil tanker na lumubog at sumadsad sa Bataan itong Hulyo matapos isnabi ng investigasyon ng Senado.
Challenge is how to get it out safely without causing any more.
Sumadsad ang MV Mirola sa karagatang sakop ng Bataan bago manalasa ang Karina, habang lumubog naman ang Jason Bradley kahit nakaangkla lang ito. Sa impormasyon ng Senado, hindi na pinapayagang maglayag ang dalawang oil tanker pero nakarating sa Bataan. Questionable rin bakit nakapaglayag ang Jason Bradley na dati palang may pangalan na Dorothy Uno at mayroong warrant seizure. Pag-amin ng Marina, posibleng napalusutan sila ng mga barko.
Marina Best, we call it, is a blockchain-enabled.
Wala raw silang means para malaman kung nagpalit lang ito ng pangalan para muling makapag-operate.
So we have developed our Marina Best, we call it, is a blockchain-enabled certification system where all will be in the system, and even we can share it with the Philippine Coast Guard so they can check at any point in time whether a particular ship or a watercraft is registered, what are the documents, do they have expired documents, or do they have the authority to operate.
Well, sa ngayon, sabi ng BFAR ay hindi pa pinapayagan na manghuli ng anumang lamang dagat sa karagatan sakop ng Cavite. Ang tanging pinayagan daw ay sa Bataan, bagamat may reklamo si Governor Garcia na iba doon sa mga nahuhuling mga isda at iba pang shellfish ay lasang gasolina. Sa ngayon ay magpapatawag muli ng pagdinig ang Senado para humingi ng update hinggil doon sa pagbabayad ng danyos sa mga biktima nitong oil spill. Wedge.
Okay, Mean, maisingit ko lang na tanong, doon ba sa susunod na pagdinig makakakuha ng garantiya ang Senado na hindi tatakasan o tatakbuhan ng may-ari ng Terranova yung mga responsibilidad niya?
Nangako kanina sa hearing yung may-ari, Wedge, na tatapusin lang yung pag-salvage doon sa barko dahil may posibilidad na tumagas yung marami pang langis na nandun sa loob. Ang hinihingi lang nila ay tapusin itong pag-salvage at pagkatapos niyan magtatayo sila ng claim center sa bawat munisipalidad kung saan nangyari o apektado nitong oil spill.
Ayun. Maraming salamat. Mean Corvera, nagbabalita live.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.